Sa bawat hakbang ng paglalakbay, tayo ay dadalhin sa madilim na kaharian ng misteryo, isang lugar kung saan ang mga katawan ng mga inosenteng biktima ay nililinis gamit ang mapaminsalang acid. Paano nga ba nangyayari ang mga krimen na ito? Ano ang paminsang nagtulak sa isang acid bath murderer na gawing masalimuot at kahindik-hindik ang kanyang mga krimen? Handa ka na bang sumama sa paghuhukay ng mga lihim na nagbibigay buhay sa masalimuot at nakakatakot na kwento ng isang hindi malilimutang yugto sa kasaysayan ng krimen? Mag-subscribe na at tuklasin ang kakaibang kaso na magbibigay liwanag sa mga sikreto ng nakaraan. Kumusta mga kaibigan? Ako ay muling nagbabalik para sa isa na namang nakakatakot na episode sa Pinoy Real Crime Stories. Ako si Maya, ang kasama niyo sa isang nakakabagabag na paglalakbay sa isang kontrobersyal na kaso sa kasaysayan, ang kasong kilala bilang Acid Bath Murderer. Kaugnay sa kasaysayan ng krimen, hindi lahat ay nakapag-iiwan ng matinding marka. Ngunit si John George Haigh, mas kilala bilang Acid Bath Murderer, ay nag-iwan ng masalimuot at malupit na istorya ng pagpatay noong dekada 1940. Ang pamamaraan ni Haigh sa pagpatay ay walang kahingahan. Ang kanyang unang tatlong biktima ay binugbog hanggang mamatay. Subalit ang huli, isinilaban niya ng .38 unfilled revolver na pag-aari ni Dr. Henderson. Matapos mamatay ang mga biktima, itinuturing ni Haigh na isang ritual ang pag-inom ng tasa ng dugo ng biktima. Pagkatapos nito, itinulak niya ang bangkay sa isang 45-gallon drum. Sunod na isinusuot ni Haigh ang isang rubber apron, guantes, wellies at isang gas mask. Pagkatapos, binaunan niya ng konsentrado at mabagsik na sulfuric acid ang drum upang takpan ang bangkay. Ang sobrang init mula sa aksyon ng sulfuric acid sa katawan ay nagiging sanhi ng pagkatunaw ng mga buto ng tao.
Isang araw o dalawang araw pagkatapos, bumabalik si Haigh at inilalabas ang natirang sludge sa kalapit na lupaing basura. Ang kanyang mga kahindik-hindik na gawain ay nagdulot sa kanya ng sentensyang kamatayan. Noong ika-10 ng Agosto 1949, siya'y isinampa sa hukuman. Ang kwento ni Haigh ay hindi lamang nagdudulot ng panggigil, kundi nagbibigay rin ng hindi malilimutang katanungan sa ating isipan. Paano at bakit naisip ni Haigh na gawin ang mga ganitong karumal-dumal na krimen? Ano ang naging motibo niya para gawin ito sa pamamagitan ng masalimuot na pamamaraan? Upang mas lalo nating maunawaan ang isang tao, kailangan nating suriin ang kanyang mga pinagmulan. Ipinanganak si Haigh noong 24 ng Hulyo 1909 sa Stanford, Lincolnshire. Lumaki siya sa Outwood, Yorkshire, kung saan ang kanyang ama ay isang colliery foreman at miyembro ng ultra-religious na Plymouth Brethren. Sa edad na 17, iniwan ni Haigh ang kanyang pamilya at nagtrabaho bilang apprenticeship sa isang motor engineer. Subalit nahulog agad siya sa krimen, katulad ng pagpeke ng mga dokumento ng sasakyan. Sa November 1934, nahatulan siya ng 6 na buwan sa Leeds Assizes. Ang kanyang asawa ay napiling makipag-divorce sa kanya simula ng araw ng kanyang pagkalaya at nagsimula siyang magtagumpay sa dry cleaning business kasama ang kanyang kasosyo. Subalit sa isang aksidente, namatay ang kanyang kasosyo at bumagsak ang kanilang negosyo. Lumipat si Haigh sa London noong 1936, kung saan naging chauffeur siya para sa pamilya McSwan. Sa ilalim ng maskara ng isang mabait na driver, natuklasan niya ang isa pang panlilinlang. Sa Surrey Assizes noong November 1937, nahatulan siyang 4 na taon ng penal servitude. Pagkalaya noong Agosto 1940, bumalik siya sa loob ng isang taon. Nagserbisyo ng 21 buwan dahil sa pagnanakaw. Makikita kahit sa simula na hindi siya magtatagumpay sa tapat na pamumuhay. Sa tagpo ng kanyang kwento, noong tag-init ng 1944, nakipagtagpo siya muli kay William Donald McSwan, na unang nakilala niya noong 1936. Noong Setyembre 9, 1944, inimbita ni Haigh si McSwan sa kanyang workshop sa 79 Gloucester Road. Doon, sinaktan niya si McSwan at inilagay sa isang drum na puno ng asido ang katawan. Pagkatapos, pumunta siya sa magulang ni McSwan at sinabi na nagtago ito upang hindi tawagin sa military service. Napanatili niya ang kanyang panlilinlang sa pamamagitan ng pagpapadala ng mga pekeng sulat mula kay McSwan hanggang Hulyo 1945, kung saan naman pinatay niya ang magulang ni McSwan at dinispose ang kanilang mga katawan sa parehong paraan. Ang kanyang pagnanakaw ay nagdulot ng malaking kita.
Mula sa pamilya McSwan, tinatayang kinita niya ang halos 4,000 euros, isang malaking halaga noong 1945. Isinulat niya ang mga dokumento na nagbibigay sa kanya ng legal na kontrol sa lahat ng kanilang ari-arian. At ito ay nagbigay daan sa kanya na magbenta ng lahat. Nagkakamit ng 4,000 euros sa proseso, isang malaking halaga noong post-war Britain. Hindi kalaunan noong 1947, nakilala ni Haigh ang mag-asawang Henderson sa isang property deal. Noong Pebrero 1948, dinala niya sila ng isa-isa mula sa Metropole Hotel Brighton patungo sa kanyang bagong workshop sa Crawley. Doon, isa-isa niya itong pinatay at inilagay ang kanilang mga katawan sa parehong drum na puno ng asido. Binayaran niya ang kanilang bill sa hotel at inalis ang lahat ng kanilang mga gamit na may halaga. Sa Pebrero 1949 naman, pagkatapos ng 4 na taon sa Onslow Court Hotel, nakilala ni Haigh si Mrs. Olive Henrietta Olivia Roberts Durand Deacon. Sa edad na 69, siya ay isang widow na nagstay sa hotel ng higit sa 6 na taon. Sa kanyang tanghalian noong ika-14 ng Pebrero, ipinakita ni Mrs. Durand Deacon kay Haigh ang kanyang mga nilikhang kunyaring kuko at itinanong kung maaari niyang mapabuti ang ideya upang maging isang produkto na maaaring ibenta. Nangako si Haigh na pag-iisipan ito. Noong ika-18 ng Pebrero, dinala niya si Mrs. Durand Deacon sa kanyang workshop sa Crawley sa kanyang Alvis. Doon, pinatay niya ito sa likod ng ulo at pagkatapos alisin ang kanyang mga alahas at fur coat, at saka inilagay sa isang 45-gallon corrosion-resistive drum at pinuno ng sulfuric acid. Pagbalik sa Onslow Court Hotel, kumain si Haigh ng isang masarap na 3-course dinner. Ang araw na sumunod, nag-alala ang mga bisita sa hotel dahil di dumalo si Mrs. Durand Deacon sa almusal. Tinanong si Haigh ng mga bisita kung alam niya kung nasaan ito. Sinabi niya na mayroon siyang nakatakdang appointment, ngunit hindi dumating ang naturang babae. Ngunit nang dumating ang linggo, naging malinaw na may mali. Lumapit si Haigh kay Mrs. Lane na nagpakita ng pag-aalala noong araw na yun at nagtanong kung may nabalitaan ba mula sa nawawalang babae. Sinabi ni Mrs. Lane na wala siyang balita at nais niyang pumunta sa pulisya. Nag-alok si Haigh na samahan siya at dinala ito sa Chelsea Police Station. Noong Lunes, binalikan ni Haigh ang kanyang workshop at nilinis ang sludge mula sa tank sa lupaing labas ng workshop. Nagpunta siya sa Horsham at pinabalik ang mga alahas ni Mrs. Durand Deacon. Pagbalik niya sa hotel, naghihintay na ang pulisya para sa kanya.
Binigyan siya ng pahayag na nagpapakita ng kanyang kwento ukol sa pagkakatagpo niya kay Mrs. Durand Deacon. Ang pag-amin ni Haigh sa kanyang mga krimen at ang maagang pagtatapos ng kanyang paglalakbay sa karumal-dumal na landas ay nagturo sa mga nagtangkang investigasyon kung paano siya nahulog sa kanyang kapahamakan. Sa kanyang pagsisinungaling at kahayupan, naipakita ni Haigh ang kanyang kakulangan sa katinoan at kawalan ng pakundangan sa buhay ng kanyang mga biktima. Ang hatol kay Haigh ay kamatayan at noong ika-10 ng Agosto 1949, isinakatuparan ang parusa. Isinabit siya at binawian ng buhay. Ngunit higit pa sa mga detalye ng kanyang mga krimen, may mga kakaibang aspeto sa buhay ni Haigh na nagdadagdag ng kahulugan sa kanyang kwento. Ano ang iyong opinyon sa kaso ng Acid Bath Murderer? I-share ang inyong mga saloobin sa comment section at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mga karagdagang kwento ng misteryo at krimen dito sa ating channel. Maraming salamat sa pagtangkilik sa ating episode ngayon sa Pinoy Real Crime Stories. Kung nais niyong makarinig ng iba pang mga kwento o mayroon kayong nais na talakayin, huwag mag-atubiling mag-iwan ng inyong mga komento sa ibaba. Huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel para sa mga susunod na kwento ng misteryo at kasaysayan ng krimen. Ako si Maya, at hanggang sa susunod na paglalakbay, mga kaibigan, paalam.